Uy, mga kaibigan, ngayon, pag-usapan natin ang isang mahalagang bagay, paano malalaman kung ang isang grupo ay kulto. Medyo mahirap ito, lalo na kung magaling manghikayat ang leader. Pero narito ang ilang mga babala na dapat bantayan. Una, yung leader na parang Diyos o espesyal. Kung itinuturing silang hindi nagkakamali, may direktang linya sa Diyos, o sila lang ang daan para maligtas, malaking babala yan. Madalas, ang mga kritiko o kumukwestiyon sa kanila ay tinatawag na kaaway o masama. Pangalawa, yung grupo na hiwalay o kontrolado. Hinihikayat ka ba o pinipilit na putulin ang ugnayan sa pamilya at mga kaibigan sa labas ng grupo? Limitado ba ang access mo sa balita, social media o ibang impormasyon? Babala yan. Pangatlo, yung sobrang kontrol sa pera, oras at personal na buhay. Kung may pressure na ibigay ang pera, ari-arian o oras mo sa grupo, mag-ingat. Mahigpit na mga patakaran sa pagkain, pananamit, pakikipagrelasyon, o kahit sa sexual na buhay ay dapat ding pag-isipan. Pang-apat, yung paggamit ng guilt, takot, at brainwashing. Kung pinaparamdam sa iyo na nagkasala ka o natatakot, na parang mapaparusahan ka kapag umalis, isa yung taktaktika ng manipulasyon. May mga ritual ba o indoctrination sessions para kontrolin ang isip mo? Isa na naman yung babala. Panglima, yung may mga sekretong doktrina o espesyal na katotohanan. Kung ang grupo ay may mga tinatagong turo para lang sa mga tunay na miyembro, at sinasabing sila lang ang tama, habang ang lahat ay mali o masama, mag-ingat. Panghuli, hindi ka pwedeng umalis ng walang parusa. Mga banta ng spiritual, emosyonal o pisikal na konsekwensya kapag umalis, paniniktik, panggugulo o pananakot sa mga dating miyembro, mga seryosong babala yan. Paano mo ngayon poprotektahan ang sarili mo? Mag-research, hanapin ang pangalan ng grupo kasama ang salitang cult online. Makipag-usap sa mga dating miyembro, pakinggan ang kanilang karanasan. Magtiwala sa kutob mo, kung parang may mali, malamang ay mayroon nga. Kumonsulta sa mga pinagkatiwalaang kaibigan o pamilya, baka may makita silang babala na hindi mo napansin. Kung sa tingin mo ay nasa isang kulto ka at gusto mong umalis, humingi ng tulong sa mga pinagkakatiwalaang pamilya, kaibigan, o mga propesyonal tulad ng psychologist o counselor. May karapatan kang umalis ng ligtas. Kailangan mo ng tulong sa pag-assess ng isang grupo, mag-iwan ng deskripsyon, kahit malabo ang detalye, at tutulungan kitang suriin. Mag-ingat kayo, mga kaibigan.